Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Kung mapapansin niyo yung ano, yung arko doon, ano, may parang mga parol doon banda. Kung doon ako banda dadaan, going to Mexico, Pampanga. Yan. Pero dumaan ako kasi dito sa may loob na to, going to Apalit. Pa-comment naman po ako kung ano, sa mga nakakaalam po dyan, kung yung Apalit is part pa rin po ba siya ng ano, ng Pampanga or part na siya ng Bulacan. Kaya hindi ko alam. Pero ito kasi yung dinaanan ko dito ay going to, papunta kasi ito sa ano, sa town proper ng San Fernando, Pampanga. Kaya may tendency, depende kung saan ako dadaan, kung sa straight way or yung susundin ko pa rin itong ano, itong Jasa Road. So San Fernando, para makarating tayo ng town proper, meron pa siyang 2 kilometers. Wait lang ah. Parang natatakam ako ulit na kumain pero mamaya na. So meron pa tayong 2 kilometro para makita natin yung town proper ng Pampanga. Tapos di ko na tuloy alam kung ilang kilometro pa yung ano, papunta doon sa may Apalit. Yan, try ko lang magtanong ako. Thank you po. Medyo nakakauhaw. Tapos konti na lang din pala yung tubig ko. Ito siya. Tanghaling tapat. So, kanina doon sa mga dinaanan ko, malamig. Pero dito sa ngayon, nasa corner area, kaya mararamdaman mo talaga yung sobrang init.
Tapos wala pa akong ano, wala pa akong yan. Try ko muna hingi ng ano, makikita ko pwede ko mapa hingi ng tubig. Yun o, yun o. May tubig dito sa loob. Inom muna ako. Wait lang, wait lang. Yun, meron na tayong tubig. Full tank na ulit yung water ko. Yan. So, medyo mahangin ulit. Hindi ko lang alam kung hanggang saan kasi dito magiging malakas yung daloy ng hangin. Kaya balik muna ako sa ano. Takbo muna ulit ako para ano, para natapos. <coughs> Nakuputoy ako. Yan. Balik muna ako sa takbo. Tapos di ko lang alam kung what time ulit ako makakabigay ng update, kung saan na naman ba ako makakarating nito or ano na naman ba yung pari-reach out ko. Yan. Okay, sige, di bale, mamaya na lang ulit muna. May balik, di bale, mamaya na lang muna ulit.
Medyo napatigil ako kasi may tinignan ako dito sa mapa ng Strava. Tapos may napansin ako. Ito siya. Yan. Ito, hindi ko alam kung anong ibig sabihin nito. And sa mga ano nga po, mga nakakaalam, paki-comment nga po kung anong ibig sabihin po nito kasi wala akong idea all about sa history kung anong meron ito dito. Meron naman siyang cross, tapos meron siyang andyan, yung isa babae, isang babae may hawak na torch. Yan. Yan siya. Di ko alam kung sino mga character na yan. Di ko pa sila kilala. Yan. Di ko alam kung anong ibig sabihin kasi niyan. Sa mga nakakaalam po, paki-comment naman po. <clears throat> Ngayon, hindi ko alam kung itong daanan na to is going sa kanto, sa town proper ng, or kung madadaanan ko ba mismo dito yung mismong munisipyo ng San Fernando. Pero ang importante dito, kahit saan sa dalawa ako mapadaan, okay lang kasi ang importante dito, itong route na to, tsaka dun sa kabila, parehong madadaanan ko, parehas ko din lang silang madadaanan. Yan. Pero hindi ko alam kung saan dito, kung saan nga ba talaga sa dalawa yung makikita natin yung municipality ng San Fernando, Pampanga. <clears throat> Okay, yan lang po muna yung siguro last update na lang muna siguro yan. Ewan ko kasi kailangan ko makapag-focus eh. Yan. Actually, ito kasi hindi ko siya, ano, hindi ko ito nadaanan nung last time na pumunta kami dito. So, from Mexico, Pampanga, nag San Fernando to kami na to Bacolor, Pampanga. Yan, ganun yung way kasi namin nun. Pero sa ngayon, yung dahil sa ako yung mismo yung gumagawa, ginawa ko from Dinalupihan, labas ng Lubao to Guagua, to Bacolor, to San Fernando, from San Fernando going to Apalit. Sa mga nakakaalam din po, paki-comment nga po kung ano po yung Apalit, tsaka sa kung yung Apalit po ba ay part pa rin po ba siya ng Pampanga or part na po siya ng Bulacan. Yun lang po muna. And thank you so much po.